Hi mga kabuhay! Kamusta kayo? Ngayong araw nga ako ang naka-schedule mag-guide sa mga elementaryng papasok sa school. Ang mga bata dito sa Japan, mga disiplinado. Pagpapasok kahit sa pag-uwi ng bahay, mga nakapila sila ng maayos. Pagka-guide ko sa kanila, umuwi na din ako. Pagka-uwi ko ng bahay, sinusukat na ni Hapon yung bintana. Dahil ngayong araw, bibili na kami ng bagong kortina. Bago umalis, nag-double check muna ako kung malinis na ang buong bahay. Malinis naman. Paalis na nga lang kami, ering si Hapon naglalambing pa. Sinasabi na mahal na mahal niya daw ako, di naman ka ako mapagkakaila. Si Ruri nga eh nagpapakyut na naman, nagwawaki face pa. Pagkahatid namin kay Bunso, dumiretso naman kami sa Lawson, bibili kami ng breakfast namin ni Hapon. Bumili kami ng katsu sandwich tsaka Gobida chocolate bread. Bumili na rin kami ng coffee. Alam nyo ba, masasarap ang mga drinks sa mga convenience store dito sa Japan, ganun din sa mga pagkain. Kaya sana someday matikman nyo din po. Bago mag-drive si Hapon, kumain na muna kami. Ang traffic nga ngayon dito sa highway, may ginagawang daan. Naghahabol pa naman kami ng oras, dapat one thirty nasa bahay na kami. Eh pag-aalis nga kami ni Hapon, lagi na lang may limit sa oras, lagi na lang nagmamadaling umuwi. Andito na nga kami sa IKEA, flex ko lang yung matchi namin na sapatos ni Hapon. Nakyutan nga si Hapon sa wallet na to, bilihan daw namin si Bunso. Bumili na din kami ng five pieces na shiplap, sobrang useful nga nito sa amin, nagagamit namin sa mga stock namin na karne, gulay at isda. Ang gaganda nga ng mga gamit dito sa IKEA, nakyutan nga ako sa sopa na to kaya inupuan ko. Sabi ko kay Hapon, kapag nasira yung sopa namin, gantong kulay ang gusto ko. Gustong gusto ko nga din tong table na to, nakyutan din ako kaso di ko alam kung saan ko ilalagay. Nagustuhan ko nga din tong wall shelf na to, ilalagay ko sana sa wall namin sa kitchen, eh ang kaso sold out na daw. Ano ba yan? Tuwing may magugustuhan na lang akong gamit sa bahay, madalas sold out. Bumili na ako ng bagong sandok, pamalo ko din kay Ruring makulit. Bumili na din ako ng maliit na kawali, kumuha na din ako ng sangkalan, sabi ni Hapon bumili na ako ng bago. Bumili na din kami ng mga food container, yung presyo nga nito akala ko kasama na yung takip, di pa pala. Nakabukod yung presyo ng takip at mismong container. Budol ako dun ah. Kumuha na din ako ng maliliit, lalagyanan ng snacks o kaya natirang pagkain. Bumili na din kami ng mga bagong plato, kumuha ako ng limang piraso. Yung napili ko nga, eto, simple lang pero may design na kinemi sa dulo. Eto na nga, andito na nga ako sa mga kortina. Ito talaga ang pinunta namin dito. Nung andito na nga kami, kinikilig ako. Gustong gusto ko na talagang bumili ng bagong kortina. Ito nga yung napili kong kulay, ivory. Kumuha na din ako ng artificial plants na i-display ko sa living room namin. Bumili na rin ako ng patungan ng artificial plants. Maliit na simple lang, babagay ito sa living room.
Meron
Meron pa nga kaming thirty minutes para mag-lunch, kaya nag-lunch na din kami dito. Ang sarap nga ng mga pagkain nila dito, lalo yung mga dessert. Gustong gusto ko nga yung blueberry cheesecake, lasang-lasa yung blueberry. Ang sarap din ng lasagna, tara po, kain po tayo. Pagkakain namin, umuwi na rin kami, susunduin pa namin si Bunso. Ganto din ba kayo na pagka-uwing pagka-uwi, sobrang excited ayusin yung mga pinamili? Lalo kapag gamit sa bahay, eto na talaga ang pinakakaligayahan ng mga nanay na katulad ko. Habang inaayos ko nga to, ngiti-ngiti ako, napapasayaw pa ako sa sobrang tuwa. Ering ang sandok, pinapakita ko kay Ruri, sabi ko alam niya ba kako kung ano to, pamalo ko kako kapag makulit siya. Abay, sabi ni Ruri, nagmana lang daw siya sa tatay niya ng kakulitan. Ito nga ang pinaka natuwa ako, itong bagong kortina namin. Eh kaso hindi ko pa maikakabit, ipapatahi ko pa kay mother-in-law. Medyo mahaba kasi wala kasing available na size para sa bintana namin. Inassemble na ni Hapon yung patungan ng artificial plants, pinautos ko pa kay Hapon, madali lang palang i-assemble. Nilagay ko malapit sa bintana, o diba? Ang cute, bagay na bagay sa living room.